Hello guys, hello mga kabrom-brom. Dito si ate, nakita ko lang dito. Ayan oh. Yung kalagayan niya, wala siyang kamay, di ba? Dalawa, yun, nanghihingi siya dito sa taas ng ano, may Taft Avenue sa may Pasay Rotonda. Ayan, nakita ko lang si ate. Pero lagi na talaga akong dumadaan dito. Napapansin ko lang si ate, ayan, walang kamay, nanghihingi siya. Ayan. Salamat po. Ayan, sana po may makatulong kay ate. Doon sa mga tumutulong dyan, yung tumutulong kay Diwata, no? Sana ito na lang tulungan nyo. Kasi yung Diwata, mayaman na yun eh. Diba? Ito na lang tulungan natin, ayan, oh. Diba? Si ate, oh. Diba, te? Ano masasabi mo, te?
Eh, hindi ako marunong kaya.
<laughs> Hindi siya marunong, isa siyang badyaw. Ayan, oh. Hindi na siya sana papayag dahil nahiya siya. Sabi ko, bakit mahiya ka eh? Malay mo may makatulong sa'yo. Pero pumayag naman siya, nagpaalam ako na ano, kunan ko siya ng video. Ayan. Diba? Sana po matulungan po natin si ate. At sana po pakishare po ng video na ito para kung saan po makarating yung video na ito. Ano po, salamat po sa magbigay. Ayan po, maraming nagbigay. Maraming nagbigay kay ate. Thank you po. Ayan. Sana po pakishare po yung video na ito para kung saan makarating yung video na ito, kung mag-viral, kung kumita yung video na ito, tutulungan ko po si ate. O, tutulungan ko po. Kasi naawa ko sa, ayan, kalagayan niya. Oh. Diba, walang putol yung dalawang kamay niya. So, bibigyan din natin siya kahit papaano. Meron man tayong kaunting pera, kaunti lang naman dahil ano pa naman tayo, driver lang tayo. <laughs> Pero bibigyan natin si ate ng kaunti. Bibigyan natin si ate ng kaunti, guys. Meron tayong kaunting maiabot dito. So, ate, sana makatulong sa iyo to. Kunti lang to, pero gumawa tayo ng video pag saan makarating tong video na ito, te, ha? Babalikan kita dito, te. Ha? Gilbert Ono Vlog yung channel ko. Oh, promise. Kasi daw, sabi daw, marami na daw gumagawa sa kanya video dito. Ang sabi daw sa kanya, tutulong daw sa kanya kapag ano, mabidyohan daw siya, pero wala daw tumulong sa kanya. So, sana yung video ko, kung mag-viral to, para kay ate, tutulong tayo kay ate, ha? Ayan, promise, promise kay ate yan. So, magbigay tayo, kunti lang. Kasi wala pa naman tayong pera. O, ate. Ba? O, sana yung mga tumutulong dyan, yung mga doon sa mga sikat na vlogger, ayan. Tulungan natin to si ate. Ayan o, walang kamay, dalawa. Putol. O, ate. So, yun lang guys. Maraming salamat.